Unsa man ka diha ah? Anong sa kadiha dong?
Ay,
Ah, kagikan?
Ano lang ba? Nangisda ko dito ya.
Ah. Natingalay ko sa imo kay karon pa ko nakita sa imo diri ah, wa may isda diha ah.
Walang isda dito.
Wala diri ah, kay purot naman diri ah, kay kapit naman mahubsin ning Danao tungod kay wa na may tubig.
Itong sasakyan mo ba? Pwede mo sakyan to ya?
Nam kana dong mudagan na dong.
Ha?
Mudagan.
Hindi ba ito lilipad ya? Punta tayo sa akuan ya. Sa airport.
Ang galing! Ang
Pwede na lumipad ba?
Eh padula dong kay maak ra ba na dong?
Ay, maak pala yan, no? Kaya pala may sumungay no, mamaak, no?
Maak na. Tagasong de kagikan.
Ano lang talaga na, uhaw ako ba? <laughs> Pwede mainom dito?
Ayaw diha dong kay hugaw na dong. Ayaw diha dong, naa tubig diri sa container dong.
Ha?
May tubig diri sa container. Kay
Hindi pala pwede ito imnon.
Ayaw kay hugaw na dong.
Ay, hindi pala pwede dito.
May tubig dong sa galon dong.
Ha?
May tubig sa galon.
Hindi pala pwede dito.
Ay, lubganan na sa kuan dong, kabaw dong. Kaya na lang din na dong kay limpyo ni nga tubig.
Ha?
Lubgana mo imno nimo dong. Wa na klaro.
Pwede pala ito? Eh, hindi ba ito makalasing ya?
Ah, hindi dili na makahubog.
Eh, pwede ba hingi ba ya?
Ang galing! Ang galing!
Masarap ba?
Naka inom naman ka, pwede na nga muuli tingali ka.
Ha?
Pwede na tali nga muuli ka kay man naman kag inom.
Ito sana ya ba? Masarap to?
Lubi. Ito na dong kay dili na siya dong kay amo nang gamiton dong. Kay layo kay na akong nagikuhaan.
Malayo ba?
Gamito man ko namon sa kalangkalang, may naman lang og maka di ko may naya mo ipares ba.
Biko? Masarap yan ya.
Ah. Lami gid ang biko ana dong ug kana siya may gata i tagudon og mo og latik.
Sarap punta to sa inyo ya.
Layo man kaya ang amo didto.
Ha?
Layo, layo.
Nagutom ako ba? Gusto ko sanang kumain ng biko ya.
Ay.
<laughs> Yung Biko Express ya, yan ya ba yun?
Sudan man to dong ang biko ko kanang pilit na imong ibali bikohon.
Ay, iba pala yan ah. <laughs> Nagutom ako ya ba?
Ang express kadto man tong sudan.
Hmm? Alam pala yan ah. Eh, pwede makahinging isa ya. <laughs>
Ayaw lang dali dong kay murag sa ako anang gikuhaan dito, ang layo kay na tunga sa adlaw na ako ana taon pag adto na ako dito aron lang na ako na magamit sa kalag-kalag kaya mo pong isagol sa biko dong.
Ah, ganun ba?
Eh, okay ra untag daghan na kay tagaan ta ka ana.
Ay, dalawa lang na.
Dala na lang.
Paano na lang sa'yo?
Maluoy ko sa imo pod.
Ha?
Duha mo na tagsaan lang ta ana.
Okay lang. Dali lang sana natin sa bahay mo ba? Pwede naman ako matulog doon niya.
Ah, pwede kung ganahan ka kay aron pod makarelax ka kay murag tan-aw na ako sa imo layo-layo gid imong gigikanan ba kay kapoy na ka.
Oo, <laughs> napagod ako ba?
Nangin kay kita ba tao nga tao maluoy ba pud katong isig ka tao nga ug kapuyo ng tao na balay di mag-relax ta.
<laughs> Sige, tara ya. Punta tayo sa bahay mo ya.
Ayaw na lang dong, uli na lang dito sa inyo dong kay basta gipangita ng kasi mama, dala na lang ng lubing nga isa dong.
<laughs> Okay lang ita.
May na lang na po imong madala nimo nga pauli ka. Diha na lang kaagi kung ganahan ka dang moagi dool mas dool. Uy, ya di man day ka day buang ya.
<laughs>
Kay karong man day ka day nga tao.
Oh, ano lang ya ba? <laughs> Halika muna dito ya. <laughs> Aber ya, aber. <laughs> Salamat ya ha. Binigyan mo pa ako ng tubig ba? Teka ano. Huwag ka muna dito ya. Huwag ka muna dito. Ganun na lang. Ano lang? Anong trabaho mo dito ya?
Uma, farmer.
Oh, yan na.
Uhaw lagi. Salamat ba pud kayo ako kamot di og tubig kay daghan-daghan ang nadana ko kay gamay ra tingali murag di kita mag-apod ng kainom tubig.
Malayo bang ano, iba na tubig?
Ay layo-layo dire mga 5 minutos ni mulakon kung imong magkabo ka dito tubig. Bomba.
Tapos mabigat pa no.
Nan. Banta na lang tayo. Saan pobre man kita ani kay ubi ko ta man kay say kay di man ta kainom og tubig.
Ano, no, yan lang talaga dito no.
Adto na lang ta sa balay ta kay mag-relax ta dito kay mayo dito kay masig na po kaon dito aron makakaon pud ta.
Ah, ganun ba? <laughs> Kumusta naman ang hanap buhay mo dito ya?
Ay, ko taon pobre ra gid taon ko nga pagkatao kay akong pag-uma maayog na ako maani na ay maay pod ug wala.
Ganun ba?
Kay di man gud nato gumalikayan nga ang atong mga panguman ay mga dangan unya ang ato pud gibali pong gipugas sahay pod init walay tawo mapaabot nato kung mapilyo ra nga atong uma mas dublihon pa nato atong paningkamot aron pud nga mabuhi nato atong pamilya kay murag tan-aw na ako sa akong kadaghan sa akong anak ug dili na ako maningkamot wala man ko ikahatag sa ila niya nga akong ikabuhi sa ila. Ako man yung paningkamutan nga makaya na ako mabuhi akong pamilya nga makahatag pud ko sa ila og benepisyo nga mabuhi na ako sila sa diniyos nga paagi nga umako pero maningkamot ko kay na ako ikahatag sila sa bali nga panginabuhian nga napod ko akong ikahatag sa akong mga anak.
Kuya!
Uy, maayong udto da sa inyo.
Ito, kasama namin yan sa kuya kasi kanina ano,
Ito yung kasama ko, hindi ko lang sinabi sa iyo ba.
Pinamasdan ka namin dito kanina pa. Grabe ang sipag mo ba?
Unsa man na inyong gidala di ay?
Bigay namin yan sa iya kasi naawa kami sa iyo, masipag ka kasi. Sa ngayon, kahit tanghali na, ikaw lang yung mag-isang nagtatrabaho ba, no?
Ikaw lang mag-isa dito ya.
Wala taon isa kay wala man ko ikasuhol sa akong mga silingan nga akong ikasuhol sa ila.
Kahit tanghali na ba?
Kay salamat ba ninyo og dako nga kamo makatabang pud sa amo nga mga pobre tungod kay ang inyong hatag pud ninyo nga mga kaayuhan ninyo sa amoa. Angay pud mi gid ninyo tabangan tungod kay wala pud mi taon mahimo.
Serving talaga si Kuya Bidya, no? No? Ano ba si Kuya ba?
Kasi abot pa dayang panahon nga sa inyong paghatag kaluy pud mo sa labong makagagahom nga tagaan pud mo mga panalangin nga daghan sa inyong iban kaayo.
Sobra na nga yun, mga blessings sa amin niya. Kung blessings lang, sobra-sobra talaga ba?
Talaga ya.
Salamat anang inyong gihatag ninyo nga bugas. Kay dako kay nagbaka benepisyo nga mabuhi pud mo makakaon mo pobre taon pud mo.
Grabe, no?
Salamat sa inyong program ninyo nga kami sa inyong gidala nga inyong kinasingkasing nga gihatag sa among mga pobre. Nga ako ang kibaling pagpasalamat nga daan ta sa labaw makagahom ang lawas ug tagaan pud mo mga panalangin sa inyo pong gibaling paghago pag-anhin ninyo sa among lugar.
Salamat talaga yan, no?
Kay
Mabuti talaga si Kuya, no?
Kahit sa tono ng boses niya.
Oo. Mabait talaga, no?
Mabait talaga.
Simple lang ba? Simple.
Binigyan niya ako ng tubig kahit hindi niya ako kilala ba, no?
Pero napansin ko walang baso.
Oo, oh, ito lang, takip lang, oh. Oo.
Eh, sanay.
Sanay.
Kami nga noon yung kahit na dahon lang ng saging.
Oo.
Salamat ug dako aron kalagkalag kay nakauli akong pamilya na buo mobalik ko didto madala ko unsa na kuya akong ibaling padala didto sa ilang pag-uli. Salamat ug dako nga sa inyong gibaling mga dala na naapoy ila pong mabalon pag adto nila dito puhon pag ilang pag-eskwela.
Ah, pangbaon mo rin yung kuya, no?
Mga anak mo, nag-aral pala.
Problema rin si kuya, wala kang pamasahe, ano?
Wala lagi taong ko mahimo kung kay tungod lagi kay pobre ko. Nahurot na nga akong mga buhay.
Magkano ba yung pamasahe ng anak mo?
Oo.
Ah, kantidad lang 200 pesos, makaabot na na sila dito sa ilang adtuan sa
Yung 200, wala pang allowance yan.
Sila na mag-initiative kung kay pobre man ta. Ang importante lang sa ato nga og tinud-anay gid ang atong pag-eskwela nga sa ato yung una-unaon nga ang pagpaedukar sa mga ginikanan ila pud untang balusan pud og kamaayo aron pud kami ang ginikanan dadasig ra pud sa among mga anak kay tungod kay ngano kita nga mga ginikanan wala man ta mangandoy sa atong mga anak nga dili nato matagaag ilang ibaling pang kinabuhi nga nasa sila grado kay ako nga wala taong ko grado naanan ko diri sa bukid nga nagpuyo kay mag-adto ko syudad dili man ko dawaton dito mga apply ko wala man ko trabaho nag-uma na lang ko diri.
Tama.
Ano lang ya? Meron kaming konting tulong bigay ng team namin ya para sa iyo ya. Ito ya.
Salamat ani no. Na sa inyo kibaling gihatag ninyo nga panalangin ninyo sa ako, dako na kaayo nagkatabang sa among kalisod. Dako na kaayo nga panalangin nga amo kibaling makatilaw po mi sa inyo kibaling mga isip kibaling sa inyo kibaling team ninyo sa inyong tabang ninyo sa amo.
Ano naman yan ya. Deserve mo rin yan ya kasi mabuti kang tao ba, no?
Napakabait ba, no?
Sir, kuya.
Mabuting magulang sa mga anak, no?
Oo, yun ang number one.
Sakto na rin yan kasi undas na ngayon, maano sila ba? Kasi sabi niya kanina manager,
So, matuloy na niyo ng biko ya.
Biko.
Ah, oo.
sabi niya
<laughs>
Oo.
kanina manager, nagtipok lang daw sila, nagkatipon ba kasi undas.
Oo. Kasi minsan lang kasi nag-aral yung mga anak niya.
Oo, mga anak niya umuwi. Ano din sa problema din siya, basta sa financial niya si manager kasi pamasahe doon ng anak niya.
Pamasahe.
Yan, may pamasahe na yung anak mo kuya.
Dako na kaayo nagsalamat sa inyo kay murag sa ako kibaling kay dako na kaayo ni makatabang sa akong pamilya.
Yan.
Kay dako na kaayo nako ng utang kabubut-on sa inyo.
Yan. Ano, ka lang malungkot ya. Wala ka lang utang na loob sa amin niya. Walang ganun.
Wala.
Kasi itong lahat libre lang to ya, no?
Wala tong kapalit.
Kumbaga, sobra pa nga, no?
Walang kapalit yan kahit piso.
Kasi, oh, grabe yung kabutihan niya ba, no?
Basta may mag-share pa ng video natin.
Oh, basta meron pa.
Ah, wala na, wala.
Kahit, oh, kahit wala, ganun na at least patuloy rin kaming ano lang, gumagawa talaga ng ano, mabuti para sa kapwa nating Pilipino ba, no?
Wala na, walang share follow, hindi na natin yun ano.
Ano lang niya, punta lang tayo sa bahay ninyo, no?
Nya magtugway pa man kog kabaw kay kana pong kabot tugway naman pud ron nga orasa.
Uy.
Ah.
Kabaw.
So, ano, paano na to dalhin natin?
Nya sakay na lang ta ta og balsahan aron madali ta didto.
Ah, may balsa.
Balsahan.
Yung
Oo, may
Karosa,
balsa ba?
balsahan ka, may ganun ka.
ano ba yun?
Kay aron dali ta makaabot didto kay ug magbaktas sa dugay man ta kaabot didto, magsakay na lang tag balsahan.
Pwede.
Oo.
Ah, pwede, pwede, no?
Pwede na, pwede na.
Oo.
<laughs> Para maka-experience naman tayo.
Ah.
Ah, para maka-experience tayo ganyan.
Ah. Okay, diri sa amo mao naman ay among pinaka-service kay nga mga balsahan.
<laughs> Ganun na lang, no?
Yung
<laughs>
Kay kuhaon na ko akong kabaw no.
pap.
Ah.
Kay murag di na gani siya mopuyo tungod kay basin uli na pud siya didto sa amo.
Ah, sige, sige.
Oo.
Sige.
<laughs> Isakay na lang
Ah.
Gusto na rin umuwi, no?
natin.
Ah.
Oh, sige. Tara, tara.
Hintayin natin kuya, kuha pa siya ng karosa. Ha?
Kay.
Umingatan mo yung pera, lagay mo sa bulsa, lagay.